Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong July fourteen at July fifteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July fourteen. At dito po tayo sa July, yan ay seven. At fourteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya pa rin po ng dati. Simplify muna natin sila. zero plus seven is seven. one plus four is five. At two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. Add lang natin. seven plus five is twelve. At five plus six is eleven. Dito din po sa bandang baba, twelve plus eleven is twenty-three. Ito po yung ating unang numero, meron tayong twenty-three. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yung sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. seven plus five plus six is eighteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-three, eighteen or eighteen, twenty-three. Yan, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits po sila, eighteen at twenty-three, simplify lang muna natin. Uh, para bago natin yan may sumada, para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Dito po sa eighteen, one plus eight, yan po ay nine. At dito sa twenty-three, two plus three is five. Ito ang ating isusumada, nine at five. At unahin natin isumada ang nine. Kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. At kinuha rin natin dyan ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At dito naman po sa five, kukunin muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Kinuha rin natin ang fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong July fourteen. Mayroon tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, five, twenty-three, fourteen at thirty-two. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung twenty-seven. Ayan, twenty-seven at fourteen.
then eighteen, at five. Then nine and twenty-three. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon na nakuha natin sa ating sumada ngayong July fourteen. Ayan, meron tayong twenty-seven fourteen, eighteen five, at nine twenty-three. Ayan, meron din po tayong tatlong mga sample dito at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwede, pwede rin po nung matayaan yung mga nakuha po natin mga kombinasyon. Then pwede rin po tayo magdagdag o makakuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July fourteen, twenty twenty-four. At next natin, isunod naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong July fifteen. At ayan, dito po tayo sa July seven, fifteen sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang ulit natin sila. zero plus seven is seven, one plus five is six, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, seven plus six is thirteen, at six plus six is twelve. Ganoon din po sa bandang baba, thirteen plus twelve is twenty-five. Ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-five. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. seven plus six plus six is nineteen. Ito naman yung kapares nating numero, meron tayong nineteen. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. nineteen twenty-five or twenty-five nineteen. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. Dahil two digits din po sila, twenty-five at nineteen, i-simplify din po muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito po tayo sa nineteen, one plus nine, ten. two digits din po itong ten, kaya isi-simplify din natin. Kaya magiging one plus zero is one. At itong twenty-five, two plus five is seven. Yan ang isusumada natin, one at seven. Unahin natin ang one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po yung twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten at thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, at dito naman po sa seven, kukunin muna natin itong twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven.
Pwede rin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian sa sumada po natin ngayong July fifteen. Meron tayong one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-seven, seven, twenty-five, sixteen at thirty-four. Ayan, rumble lang po ulit natin yung mga numero natin nandito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon para po sa ating pong mga pagtaya. Ayan, rumble lang natin yung mga number natin, mga naka-encircle na to. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung sixteen, sixteen and thirty-seven, and seven at nineteen, then ten, ten at thirty-four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating advance sumada ngayong July fifteen. Ayan, meron tayong sixteen, thirty-seven, seven, nineteen, at ten, thirty-four. Ayan, meron din po tayong tatlong mga sample dito at kung nagustuhan nyo naman po itong mga to, eh, pwedeng pwede po natin matayaan. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag pa kung may mga numero pa po tayo nagugustuhan dito sa taas sa mga ka-encircle po nating mga numero. At kayo na lang po ang pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga nakabilog natin mga number dito. At itong mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po natin matayaan. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July fourteen at July fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.